Good morning mga idol. For today's video, magtatali po tayo mga idol sa ating opo. Yan, kita nyo yan sa likuran ko ay dapat na natalian, kaya magtatali po tayo ngayon mga idol para may gapangan yung opo natin mga idol. So ang gamit natin na pangtali mga idol ay uh, two ply banana twin. Ito po yung ginagamit ng mga kadalasan ginagamit ng mga farmers mga idol. Uh, kaya lang dapat uh, one ply sana yun ang dapat ilalagay sa taas. Kaya lang ang na-order natin ay two ply. Pero pagtiyagaan natin to. Uh, ang gagawin natin mga idol ay ano lang natin, medyo tipirin lang natin, huwag natin ano masyadong damihan. So limang uh, ano, ito yung pantali ko mga idol. Yan. Pero bago yan ay nais ko muna i-shout out si ano uh, Alex Sarita. Nag-comment sa ating last video. So Alex Sarita, shout out sa iyo, idol. And then sa uh, family mo, Family Sarita. Okay, magsisimula na tayo mga idol. So dito tayo magtatali sa taas. Kailangan talaga na talian natin to mga idol para yung upo natin ay meron siya magapangan. Kasi kapag hindi natin nalagyan ng gapangan, kawawa naman yung upo natin.
Ito yung mas mabinta na pangtali mga idol sa ginagamit sa farming. Ito yung banana twin. Sa hindi pa nakaalam sa tali na mas maganda gamitin kaysa nylon mga idol. Kaya kung kapag kayo ay nagpa-farm, ito yung gamitin nyo. Matibay ito. Umaabot ng dalawang taon mga idol. Yan. Masyadong madistansya yung tali ko kasi tinitipid namin tali mga idol. Kasi ang gamit natin na tali ay ano kasi to, uh, two ply. Sana ay one ply po ang dapat dito. Kaya tinitipid natin. Kung sa bagay ay opo naman to ay paano natin dito pagkapangin. Ito po yung mga idol, oh, hindi makakita. So atras tayo konti dito sa kabila. Yan. Ito talaga mga idol. Trabaho natin ay dapat lang natin kung ano yung nakahiligan natin mga idol. At doon tayo nabubuhay. Yun ang tuunan natin ng pansin. Nako, kinagat ako ng langgam. Daming langgam dito. Dami talagang langgam mga idol. Ah. Teka, teka. Sige, konti dito. Ganyan talaga ang buhay mga idol. Ay dapat tayong magsikap para mabuhay tayo sa mundong ito. Maliban lang sa nakaupo eh Malamang kung laging nakaupo mga idol ay may inaantay. Kaya tayo ay nagsisikap para sa ating kinabukasan. Ah. Shout out lahat sa mga ating ano, ah, katulad na aming mga nagtatanim ng gulay. Shout out sa inyo mga bro. Ito lamang ang tanging puhunan natin mga idol, pagtsatsaga. Nako, umuulan na dito sa ating lugar ah. You know, maliit lang yung natanim namin na upo mga idol, pero sigurado katulad rin dati, ang daming upo namin natambak. Di kasi masyadong magasto yung upo mga idol. Kahit mababa lang yung presyo, pero kay hindi siya masyadong ano magastos, ah, okay lang yun. Trabaho na kayo dyan mga ka-farmers. Buras na para mag pwede na na siya kay panbitaw. Upo lang man. Ah. Kaya po kapag kayo ay isa sa nagtatanim mga idol, ino, ini, ini-endorse ko ang tali na ganito mga idol. Ito po yung gamitin nyo kaysa bibili kayo ng nylon. Nylon, napakamahal mga idol. Nasa three hundred per kilo. Ito, two hundred lang ito mga idol. Sa online ang mabibili. Kung hindi ka sa hindi ka sa bandang Central Luzon, sa online ka lang makabili nito. Sa Shopee mga idol, pwede kayo maka-order.
Yan, medyo umuulan dito sa amin mga idol. Yan o. Pero okay lang yan. Walang problema yan. Nakatutulong yan sa atin. Yan. So, yan ang mga idol oh. Medyo nananakit na yung mga daliri ko sa paghawak ng tali. Alam niyo kung yung tali to, oh. Color, uh, color, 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 color black. So medyo matibay ito talaga. Ito yung pangtali ng saging. Kaya tinatawag siya na banana twine. Okay. So hanggang dito lang yung ating video mga idol. Lumampas na tayo mga idol. Um, salamat sa inyong mga uh, patuloy na pagsuporta sa ating channel. At don't forget to share our video. At abangan muli ang ating pagbabalik.